So guys, nalimutan ko na may dryer nga pala ako. Diyos ko. Ito, ganito ho ka ang itsura ng aming dryer. Balot na balot. Like pa nito lagi nakakapote gabi-gabi. Ang ganyan lang naman, may balot na plastic, may balot pang damit. Kasi nilalamig daw siya. Di umano, bago pa ito mai-assemble, ay brown out na. Di pa naman sa buo, konting hangin brown out lagi. Ngayon, nalimutan ko mag-dryer, mga anak. Mga manugang at apo. Ito, kung mag-anlaw ako ng damit ko, tinitiklop ko na siya para salin lang ng salin sa dryer. Kababad na to sa Downy. Diba? Mabilis na siya madadryer kasi nakatiklop na siya. Ang ingay ni inay. Inay, saksakan. So guys, watch and learn. At dahil kung mapapansin niyo, yung dryer namin ay walang pihitan, dahil automatic siya. Yan, automatic kasi siya, kaya kailangan natin ng knife. Makita eh. Isang ikot, tuyo agad. Di ba? Ganun siya kagaling. Ang automatic dryer ay matatagpuan nyo sa aming bahay.